Magka-love team nagkatikiman sa ibang bansa, SnoRene fever mas tumindi pa. Nagkatikiman pala ang kilalang magka-love team nang magtungo sila sa ibang bansa para sa isa nilang bonggang project. Ayon sa usapan, bumigay daw ang kilalang aktres sa kanyang leading man nang magkasama sila sa isang bansa sa Europe. In fairness, bagay na bagay naman ang magka-love team at talagang marami ang nagsiship sa kanila at umaasang sila ang magkakatuluyan sa ending. At pareho namang single ngayon ang kilalang aktres at ang gwapo at magaling niyang leading man kaya walang magiging problema kung sakaling maging sila sa tunay na buhay. Pero ang eksena nga, mukhang hindi na natiis ni aktres ang kanyang sarili at buong puso na niyang isinuko ang bataan sa aktor na kilala sa showbiz na tahimik lang pero matinik sa mga babae. Ayon sa usapan-usapan, bigla na lang daw nawala ang magka-love team at nagsolo sa isang kwarto ng hotel na kanilang tinutuluyan. At doon na mga raw nangyari ang kanilang tutuhanang love scene. Na nakakakilala sa dalawang celebrities, mukhang na-develop na sila sa isa't isa kaya huwag na raw tayong magtaka. One of these days ang kanilang relasyon. Ngunit ang inaalala ng ilang taong malapit kay aktres, baka raw kapag nagsawa na ang aktor sa kanya at ngayong nakuha na nito ang gusto niya ay baka raw bigla na lang siyang iwan. May image kasi ang aktor na madaling magsawa sa kanyang karelasyon tulad na lang ng nangyari sa past relationships niya. Wala nang clue mga besh dahil knows kung caring-carry niyong hulaan kung sino ang magka-love team na ito. Damang-dama ang SnoRene fever nina Anthony Jennings at Maris Racal sa iWantic, ang home ng Filipino Stories, tampok ang kani-kanilang mga kinagiliwang mga serye at pelikula na pamatok sa madla na mapapanood din ng libre. Bago pa man makilala bilang ang Marteng socialite na si Irene Chu sa ongoing hit primetime serye na Can't Buy Me Love, na ipamalas ni Maris sa publiko ang kanyang husay sa pag-arte mapa-comedy, drama, romance, o horror. Ibibida sa iWantic ang kanyang notable roles sa iba't ibang genre, kabilang ang pagiging aspiring social media personality sa I'm Elena L, ang kanyang mga bitter hugot sa pag-ibig sa iWantic original na The Goodbye Girl, at ang kagimbal-gimbal niyang thriller role sa pelikulang Bloody Crayons. Samantala, itatampok din sa iWantic ang mga palabas ng rising actor na si Anthony na kilala rin na Half a Nanogram SnoRene Tambalan bilang kwelang rakaitero na si Snoop Manansala. Palabas na on-demand ang kanyang breakout role sa youth-oriented iWantic original na Tere G. Habang tampok din ang isa sa early acting credits niya sa original comedy anthology series na Touch Screen, at ang kanyang pagsabak sa aksyon sa primetime hit noon na The Iron Heart.
Lahat ng ito, libreng mapapanood sa iWantic sa pamamagitan ng official app nito, iOS at Android, pati website, iwantik.com. Maliban sa mga ito, patuloy pa ring mapapanood ang kanilang SnoRene Love Team sa Can't Buy Me Love, na mapapanood ang bagong episodes 48 hours in advance sa iWantic. Mr. Kasagpa, subscribe for more videos.